Meron po ba tayong mga inilalatag na guidelines or panuntunan to to make sure na okay yung ating mga workers ngayon na sobrang init, di natin maikakaila yan, di rin natin <laughs> gusto, kaya lang wala tayong magawa. So, meron po ba tayong inilalatag na gano'n ng mga certain policies or do you encourage na, teka, work from home na lang yung iba instead of going on-site kasi ibang ibang level eh, nasa danger category yung maraming areas?
Yes, uh, bahagi po yung ano uh, ng ginagawa ng DOLE. In fact, last year pa po yung aming uh, labor advisory na kung saan pong pinapayuhan ang ating pong, hindi lamang po ang ating mga manggagawa, pati po ang mga namumuhunan.
Mm.
Yung mga tinatawag, yung nabanggit mo kanina, yung work from home, uh, hybrid arrangement, uh, yung mga trabaho na pwedeng gawin sa bahay at uh, siyempre po, uh, yung karagdagan po diyan, lalo na to, dahil po dito sa matinding init ng panahon, yung po sanang angkop na uh, ventilasyon, angkop na kasuotan at uh, yung pong lagi din namin na sinasabi, sana po ay uh, bigyan din po natin ng uh, libreng inumin tubig po ang ating mga manggagawa at uh, yung pong oras ng pagtatrabaho, gawan po natin ng adjustment doon sa kasagsagan ng init.
Mhm. Hmm.
Sana po ay hindi natin sila pinagtatrabaho kung sa bilaran po ang trabaho nila at uh, kung uh, dapat po siguro ay uh, mabigyan po rin natin sila ng pananggalang nang sa ganun maiwasan po ang pagkakasakit ng ating pong mga manggagawa.
Mm.
Ay, alam naman po natin sa construction na uh, industry, marami dyan ang nakabilad.
Pero s-
So mahigpit po rin ang aming uh, pagbibigay ng paalala uh, na dapat po siguro pangalagaan natin ang kalusugan at kaligtasan ng ating mga manggagawa.
sir, yun pong work from home arrangement, um, ano po yun? Bahala yung mga employers to decide whether or not mag-i-impose ng work from home. Hindi siya hindi siya pwedeng i-impose ng ng DOLE. Ganun po ba yun?
Hindi pa, uh, batay po dun sa Telecommuting Act, uh, voluntary arrangement po yun eh.
Mm, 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 mm.
At uh, medyo napakinabangan po yun. Yun po yung batas na ika nga isinusog, isinulong ni uh, Majority Floor Leader Joel Villanueva na nakatulong po, nakatulong po nung uh, pumasok yung pandemya at uh, marami naman po ang nabiyayaan nung nasabing uh, temp, uh, voluntary arrangement, pero parang nangyari lalo na po sa B P O uh, dahil pwede naman talaga dyan ang work from home at uh, pwede rin i-identify anong mga deliverables, eh medyo napakinabangan po ng husto yan.
Mm.
Kaya uh, noong uh, nakaraang uh, twenty twenty-two, nung kami po ay uh, uh, mag, ma- manguna, ma, maunang magkaroon ng pagkakataon na makabalik sa DOLE, ang una pong uh, implementing rules and regulations o department order na aking naipalabas may kinalaman po sa uh, guidelines po para tele- Telecommuting Act dahil uh, mag-i-expire na po yun nung nakaraang September twenty twenty-two So medyo natutukan po natin dahil nakita natin ang kahalagahan na mabigyan natin ng isang uh, klase ng work arrangement na hindi mapipinsala ang operasyon at makatutulong din po sa kalusugan at kaligtasan ng ating mga manggagawa.
Mm.
So ito po ay uh, talagang uh, ang DOLE po kasi, uh, Maricel, ay talagang nagsusulong ng mga flexible arrangement na hindi naman siya magje-jeopardize o magiging prejudicial sa negosyo, pero mapangangalagaan niya po ang kaligtasan at kalusugan ng ating mga manggagawa.
Mm. Yes.